Guys, pag lang ito katapos install pero may mapakayo naman diri sa Barangay Pili ni Ma'am Ninette. So pangitaan ta di kung ari di sa balay nila. But then
Ipasaylo ko, Glenn.
oo ah.
Diri sa ako, kay wain ako di upod. Si Choy mo Eli na patay.
Sa ano lang?
Sing nagligad nga bulan, sang March twenty-three. Di wala na ako di upod.
Oh, doon ko ano? Sa dako balay nga niya, oo.
<laughs> ang, ang akong T V, ah, hari diri, hindi pa mo sa to.
Ay. Hmm.
Isaylo ko diri sa ako, kay diri ako ga.
Ito na.
Ini, imo to motor?
Oo.
Ha?
Oo, sa ilo ko lang na pa. Oh.
Saylo lang di ho. Ito mo ta kay ah, han.
Kaya sa hapon na bi ko nag-abot kahapon, ti may nang manghambal kay mga kapilan sa Armen magbalik-balik sa ako.
Ah. Oo. Mhm.
Ah, sige lang ipasaylo.
Bala mo hindi man ako kakuha yung ari diri ko ah.
Saylo ta lang ni. So, ano guys, so transfer nila ni sa balay ito sa piyak kay way na siya ga tener sa kamalig ni. So ara ila balay guys kada ko. So, way way na may ga start. Dito sila sa piyak sa balay nila. So ara na guys, nakuha lang sa signal this. Tapos ara naman tong paon karon. Kay uno ka lansang. Mar martilyo nang ikuha ta di kay ang plier daw hindi kaya. So guys, amo na guys ang signal guys nga gin transfer ta. Na way ko lang mapakita sa inyo ginakabay mag-uyat sang cellphone ko. Ah, naka bolt na sa guys. Naka anchor bolt. Hmm. Sorry. So, signal sa guys. Satellite na. Ako man naging takod. Sa ito sa balay nila. Ito sa babaw.
As usual po, ah, sa mga lalawigan.
<laughs> Kwaon ko ina ang katre to balang foam dito.
Amo na mo katre.
Oo, isaylo mo dire amo na ipa.
So guys, tapos ng pag-repair ta guys. Ari, mapuli na ta. Okay, napagana ta naman. Ano na natin sila.